Ano gagawin pag summer? Mag-swimming, of course. So last week sinama kami ni Papa sa kanilang outing. At dito nga kami nakarating sa Aurora. Sa bayan ng Dipaculao, meron ditong beach na dinarayo, ang Dinadiawan Beach. So isa sa mga beach resort dito ay ang Pearl White Beach. So dito kami nagstay overnight. So ito nga yung parking area nila. So maluwang siya. Ayan, dami ng sasakyan pero marami pang space. Ito naman yung mga rooms for rent nila and andyan yung water station. Sa tabi naman is yung tindahan. So, kompleto dito. So, ayan, kapag may nakalimutan kang dalhin or bilhin, pwede kang bumili dito dahil mura lang din yung mga paninda nila. So, ayan, so habang naglalakad kami ni ate, ayan pa yung ibang rooms nila for rent na air-conditioned. Ayan, perfect for family, couples, barkada, ayan. Uh, ranges from two five to three five. Ayan naman yung public toilet nila. May tatlong cottages sila. So, ito yung nirent na cottage, yung cottage one. So, meron na siyang tulugan. Or kung mas feel mo naman ng mag-tent, pwedeng pwede din. May bayad yan pag maglalagay ka ng tent, five hundred pesos. Much better pag magstay ka ng one to two days or three days, depende sa gusto mo. And mas kitang-kita mo yung sunrise or sunset. Sa layo din ng biyahe, so mas masulit mo siya kung magstay ka dito ng one to two days. Yan. So itong cottage one, ayan, um, two five yung rent dito. So may kainan na may lutuan and yan. Mas komportable ka na dito. So, nung umaga, hindi siya masyadong maaraw, pero hindi naman umulan. So, na-enjoy pa rin. So, ang lawak nung beach nila. So, ma-enjoy mo talaga yung maglakad-lakad dito. So, maagang nag-swimming yung mga bata bago kami nag-breakfast. At syempre, after mag-breakfast, swimming time na naman. So, kung nagbabalak kayo mag-swimming this summer, kung gusto niyo na mas maaliwalas na place, try nyo dito. Malayo nga lang yung biyahe, pero worth it naman pagdating. So, hindi lang swimming ang way para ma-enjoy mo pag-stay mo dito. Meron din silang volleyball net dito, so you can play with your friends. So, medyo malalakas ang alon dito. Kapag may kasama kang bata, be careful na lang din. At kailangan mo siyang bantayan. Ang ganda ng view dito dahil kitang-kita mo yung mga bundok and formation ng clouds. Ayan, so picture perfect talaga dito. Yung ibang activities na pwede mo pang ma-enjoy dito is island hopping and banana boat riding.
At syempre, ang pinaka-best part ng bawat summer getaway is creating memories with your family and friends that will last a lifetime.